Si Jade Wesker, at ang kanyang kambal na kapatid na si Billy Wesker at ang kanilang ama, si Albert Wesker, ay dumating sa New Raccoon City, isang nakaplanong komunidad sa South Africa, kung saan ang trabaho ni Albert ay mahalaga sa Umbrella Corporation. Pumunta si Billy sa Umbrella Headquarters kung saan nagtatrabaho ang kanyang tatay na si Albert Wesker. Nakikita ni Billy ang mga hayop na dinadala sa automated na gusali ng kanyang ama, sa kabila ng tinatanggihan ng Umbrella ang anumang haka-haka sa pag-eeksperimento sa hayop. Kinagabihan, habang natutulog si Al, palihim nilang kinuha ang keycard at nagpunta sa Umbrella Headquarters. Siya at si Jade ay nakapasok sa gusali upang idokumento ang mga hayop, at hindi sinasadyang pinakawalan si Cerberus, isang undead mutant Doberman. Tumakbo ang magkapatid at hinabol sila ng aso, kinagat ang leeg ni Billy, bago ito pinatay ni Jade gamit ang fire extinguisher. Nang magkamalay si Billy, sila ay natagpuan ni Albert, na tumulong sa kanila na tumakas bago lumitaw ang mga operator ng Umbrella. Sa bahay, sinabi niya sa magkapatid na ang aso ay ginagamot para sa isang bihirang genetic na sakit. Sinabi niya sa kanila na ito ay isang classified na proyekto ng gobyerno at pinapangako silang hindi nila ito sasabihin kahit kanino man. Sa umaga si Jade ay patuloy na nag-iimbestiga at nakahanap ng isang website na may pangalang The Truth. Tinatalakay nito ang mga outbreak sa Umbrella's lab na nagiging sanhi ng mga infected na empleyado na maging cannibals. Ang admin ng website na si Angel Rubio ay isang mausisa na reporter na nahuhumaling sa Umbrella. Sa umaga, bumangon si Billy na disoriented ngunit nagpapanggap na ayos lang. Sa paaralan, siya ay nagiging distressed at hypersensitive sa tunog, nagsisimula na rin siyang magkaroon ng hallucinations. Nakikipag-usap si Jade sa kapwa mag-aaral na si Simon tungkol sa pagkuha ng higit pang mga impormasyon mula kay Angel pagkatapos ng klase, ngunit ang hindi inaasahang pag-update sa firewall ng Umbrella ay nangangahulugan na hindi ito mangyayari hangga't hindi niya nalalaman ang code. Kinukumbinsi ni Billy si Jade na sumama sa kanya sa isang party sa bahay ni Simon. Si Angel ay pumasok sa New Raccoon City, at sinusubaybayan niya ang pares sa party at binabalaan sila na nasa panganib sila. Pinag-uusapan nila ang insidente ng Raccoon City, pinaniniwala ang resulta ng pagtagas ng gas o sunog. Iginiit ni Angel na ito ay isang nuclear attack na binalak ng gobyerno ng US bilang isang pagtatakip. Ayon sa mga records, wala talaga ang dalawang magkapatid, at namatay si Albert noong 2009. Ang kanyang mga komento ay nagdulot ng takot sa magkapatid, at sila ay tumakas. Sinusubukang sundan ang mga ito, ngunit siya ay pinigil ng Umbrella Security. Kinuha si Albert at dinala sa Umbrella Headquarters para makipagkita kay Evelyn.
Siya ay ipinakilala sa isang masamang nabugbog na Angel Rubio at inutusang tanungin siya. Paglutas sa mga tanong, sa paligid ng bahay ni Wesker, nakita ni Jade ang isang nakatagong bag na naglalaman ng $10,000, mga peking pasaporte ng US at isang baril. Ang magkapatid na batang babae at si Simon ay nakahanap ng isang lihim na laboratorio sa bahay at nag-trigger ng isang intruder alarm. Ang dalawang magkapatid ay nakulong sa loob, at ang mga data ng pananaliksik ay nasusunog. Pumasok si Albert na galit at naguguluhan. Dahil sa nangyaring sunog, di niya nakontrol ang sarili kaya hinampas siya ni Billy at nawala ng malay. Paggising ni Albert, ibinunyag niya na ipinanganak ang magkapatid sa UCSF School of Medicine, sa San Francisco, gamit ang dalawang itlog ng babae. Ang aso na kumagat kay Billy ay nahawaan ng T-virus, na nagiging sanhi ng mutations. Siya ay lumalaban sa virus, dahil ang mga batang babae ay genetically modified upang maging mahusay sa mental at physical performances. Alam ng Umbrella ang kanilang pinagmulan, at pananatilihin si Billy bilang isang lab specimen kung malalaman nilang nahawaan siya. Pabalik sa Umbrella Headquarters, binago ni Albert ang interogasyon, lihim niyang tinanong si Angel kung may iba pang nakakaalam tungkol kay Billy at Jade. Sinabi ni Angel na walang nakakaalam sa magkapatid, at pagkatapos ay naturukan siya ng gamot na pumatay sa kanya. Kinansela ni Evelyn ang interogasyon habang sinusuri ng mga medical personnel si Angel. Inakusahan niya si Albert bilang suspect sa pagkawala ni Angel at ipinakulong ito. Habang nasa loob ng kulungan, napag-alaman niya na may ibang tao sa katabing sel, sinisiyasat ni Albert at nakita niya ang eksaktong doble ng kanyang sarili na may balbas. Taong 2005, nagsasaliksik sina Albert L. Wesker, Albert Bert Wesker at Albert Albie Wesker sa isang Umbrella outpost. Ang tatlo ay mga clone ni Albert Wesker, isang superhuman na pinuno nila. Dumating ang mga operator ng USS at sinubukang pigilan sila para sa kanilang hindi autorisadong paggamit ng mga Umbrella asset. Mabilis silang hinarap ni Albert gamit ang kanyang mga pinahusay na kakayahan, ngunit nang dumating ang mas maraming sundalo ay nagbago siya ng mga taktika, at nagpasya na patayin ang mga clone upang maiwasan ang paggamit ng mga ito. Mas mabilis na dumating ang mga reinforcement kaysa sa inaasahan niya, at nagawa lang niyang patayin si Albie bago tumakas. Si Al at Bert ay nahuli, habang ang CEO ng Umbrella na si Evelyn Marquez ay pumasok sa lab. Pabalik sa taong kasalukuyan, nag-uusap sina Al at Bert sa dingding, na hindi nagkita sa loob ng 17 taon, nang biglang dumating ang mga tauhan ni Evelyn para kunin si Al. Inusisa ni Evelyn si Al, sinabi sa kanya ang autopsy na nagsiwalat na si Angel ay nalason ng isang nakamamatay na dosis ng bagong produkto ng Umbrella, nagpapatunay na sinabotahe niya ang interogasyon.
Samantala, napatay ni Bert ang dalawang gwardya at nakatakas. Sa paaralan, nag-uusap si Billie at Jade kasama si Simon nang dumating si Bert, sakay ng ninakaw na kotse, para sunduin sila. Isiniwalat ni Bert na siya at si Al ay mga clone at bahagi ng isang R&D team, ngunit lalo lamang nitong nakumbinsi ang mga babae na iwasan siya. Nahanap sila ng Umbrella Team, ginamit ni Bert ang kanyang husay sa pakikipaglaban para patayin ang tatlong gwardya, ngunit napigilan siya ni Roth. Inutusan ng magkapatid na sumama sa kanila, dinala sina Billie at Jade sa interrogation room, kung saan nakahiga si Al sa sahig, namimilipit sa sakit. Ang mga sample ng dugo ay kinuha mula sa magkapatid, at inihayag ni Evelyn ang katotohanan tungkol sa kanilang mga pinagmulan. Sila ay nilikha upang gamutin ang kalagayan ni Al, at ito ay isang epektibong permanenteng pinagmumula ng mabubuhay na dugo para sa mga pagsasalin. Nag-alok ng sample ng dugo, nag-aalangan na nag-inject ng sarili si Al at gumaling. Ibinalik ni Evelyn si Bert sa kanyang selda, inalok niya ito ng sariling bahay kapalit ng tulong sa panibagong proyekto, ang Tyrant. Si Simon at Jade ay pumasok sa Umbrella Headquarters. Sa itaas, nabawi ni Billie ang kontrol sa sarili, sinaksak ang isang lab tech sa mata gamit ang syringe at nilaslas si Evelyn. Nanaig muli ang kanyang mga guni-guni, hanggang sa dumating si Bert para magtanong tungkol kay Al. Si Roth ay pinamumunuan ng isang USS team para hanapin si Billie at patayin ito. Sumama sa kanila si Evelyn habang pinalawak nila ang kanilang paghahanap, muling naghahalusinate at naniniwalang inaatake siya. Kinagat ni Billie si Simon, at nahawahan siya ng T-virus. Iniwan niya ang grupo at sumuko kay Evelyn, na siyang pumatay sa kanya, sa halip na marinig ang alok nina Al at Bert na maghanap ng treatment. Ang dalawang Wesker na lalaki ay pumatay ng ilang operator, at dinala si Billie at Jade palabas ng gusali, at ang apat ay tumakas sa isang parking lot. Sinimulang buhusan nina Al at Bert ang lab ng mga kemikal para makagawa ng bomba. Sinabihan ni Al si Bert na sumama sa magkapatid habang itinatakda niya ito, na nagsasabing si Bert ay nararapat sa kanyang sariling buhay. Pinunit niya ang isang pirasong papel, at nagsulat ng contact para kay Jade. Umalis ang tatlo, at hinarap ni Al si Evelyn na umaasa sa pagpatay sa sarili niyang anak bilang isang pangangailangan, at sinisisi si Al. Binaril niya siya ng dalawang beses, nahulog siya at sinindihan ang lighter. Ang lab ay nasunog, at si Evelyn ay mabilis na tumakas sa malaking pagsabog habang ang gusali ay nasusunog. Dumating ang mga rescue at si Evelyn ay nakaligtas mula sa pagsabog ng gusali. Ang nakatakas na Tyrant ay nakikitang bumabagsak sa mga durog na bato ng lab.